Ah, magandang umaga po mga katropa, mga ka-farmers. Dito po tayo ngayon sa umahan. Ah, galing na po kami doon sa umahan. Sisilong po muna kami at ah, napakainit. Kaya po ang init, sisilong po muna kami. Nagtrabaho po kami, nag-spiral uh, po kami ng ma tatabi po muna tayo. Ito pong mga umang to, oh, wala pong ano, wala pang tubig. Di po po namin maumpisan ang tub, ah, na trabahuhin. Na, na grass cutter pa lang po siya. Uh, sobrang init. Tabi muna tayo mga ka-farmers. Mamaya ko sa inyo papakita yung kung paano magtrabaho doon sa initan, mag hand tractor. Mga katropa, papakita ko rin po sa inyo kung ano pa pong piling uh, hanap buhay po dito namin sa sa amin sa dito sa Bicol, sa CamSur. Uh, po, meron po dito mga iba po pwede pagpakita po yung mga mangga po. Yan po mga katropa, mga mangga. Pwede po yan pagkakitaan pa. Binibinta po namin yan. After po ng palay, ah, kung wala na pong trabaho sa palay, dito naman po sa pag uh, mangga, mangga Indian Mango. Yan po. Meron din po dito mga suha. Marami po suha dito. Kaya po, ah, doon po sa kabilang ah, bukid namin. Hiyang po dito ang mga suha, Indian Mango. Meron din po dito mga ano, mga katropa. Hiyang po din dito ang mga ano, yung mga kamuting kahoy po, mga niyog, hiyang din po dito sa amin sa ano, sa Bicol. Hindi lang po puro palay. Yan po oh. May okra po. May okra. May ah may kamuting kahoy, okra. Yan po oh, suha. Yan din po yan. Ah, meron din pong ah, kalamansi. Ayan po, may bunga yung mga kalamansi oh. May, may mga bunga siya oh. Oh, ayan, may mga bunga po siya. Ah. Saka mga katropa, meron din po dito kami ano, ah, pinya. Iyan din po ang pinya sa amin dito. Ayan po, oh, pinya. Ayan, pinya oh.
Ito nga po, meron pang bunga na ang pinya oh. Doon po sa kabilang ano namin, bukid, meron din po doon mga pinyahan, taniman po ng pinya. Pinapakita ko po sa inyo kung ano po ang mga hiyang na pinitanim po dito sa amin sa lugar namin sa Bicol. Itong malunggay. Oh, mali. Malunggay. Yan. Pinakita ko po po sa inyo. Kasi nga po, ah, silong kami sobrang init. Galing po kami doon sa palayan. Sa gitna ng palayan. Sobrang init. So mga katropa, tumabi lang po kami kasi sobrang pong init. Mamaya po makikita niyo ang, ang pagtrabaho namin doon sa uma. Tumabi lang po ako para pakita sa inyo ang sobrang init po. Para pakita lang po ang pwede pang pagkabuhayan dito sa amin sa Bicol. Maraming salamat po sa inyo mga katropa, mga kafarmers. God bless po. Mabuhay po kayong lahat. Salamat po.